Welcome po sa napakagandang video na gagawin natin sa vlog episode na to. Pag-uusapan natin ang iba't ibang mga multo na makikita dito sa Intramuros, Manila. Sabi nila, mga kabroskies, ang Intramuros, Manila daw ay considered as dark tourism because it is a place associated with suffering and death. May kikwento ko sa inyo mga stories. For stories from the people that is studying here in Intramuros at yung mga naranasan nila, mga karanasan nilang nakakatakot at nakakagimbal dito. Unahin na natin ito. Hanggat maaari, iniiwasan ko ang Intramuros sa gabi kasi talagang may nararamdaman ako na mali tuwing nandoon ako. May ka-meeting ako ng 10 a.m. Kumuha ako ng picture dahil napaaga ang dating ko. At isa ito sa mga nakunan ko. Pucha naman, 9:30 ng umaga tapos may makikita ako na ganito sa litrato ko. Ano kaya yun? Kahit tuloy may araw pa, ayoko nang dumaan dito. Kung ako makakita ng multo ng 9 a.m. in the morning, eh talaga namang magdadalawang isip ako, no? Kasi ang alam ko, ang mga multo sa gabi lang talaga yung nagpapakita eh. Yung nandun sa ating first story ay nandito. Ayan yung punong yun. Picture na natin to para maalala natin kung saan yung mga parts na yan. This photo was taken at San Agustin Church during our field trip 3 years ago. Kailan lang din nung unang napansin to ng best friend ko. Nagbabrowse kasi siya ng mga picture na tinag ko sa kanya nung field trip namin. Until napansin niya na parang may kakaiba. Tinawagan niya ako para itanong kung meron ba kaming kasamang nagpicture sa lumang salamin na iyon. Ang sabi ko, ha? Bakit? Hindi ko matandaan. Sigurado ka bang nagpicture tayo doon? Wala talaga akong matandaan. Bakit nga? Tanong ko ulit. Kasi may kasama tayo.
Nagsimula nang tumindig ang mga balahibo ko. Ang sabi niya kasi ay sobrang close daw nung babae sa akin at parang nakayakap pa nga. So ito yung kwento natin na siya yung nag-field trip, no? Dito sa San Agustin Church. Unang tapak pa lang namin dito, talagang nakakatayo na ng balahibo. Tapos mabigat yung pakiramdam. So hindi tayo makakapasok sa loob, pero ang pwede natin gawin ay pumunta doon at magpicture. At least kahit doon sa pinakamalapit. So, ito yung church. Ayan siya, guys. Nakikita niyo, sobrang laki ng pintuan niya. Ayan, no? Nakikita niyo paggabi, parang kahit nasa, kita na yun. Yan. Okay. Sobrang nakakatakot dito. Pauwi na ako noon galing office. Kasi 10 p.m. na. Lagi ako naglalakad palabas ng Intramuros dahil nagtitipid ako. Habang naglalakad ako sa Real Street malapit sa Casa Blanca, kachat ko ang mama ko dahil nagtatanong siya kung mabibilhan ko ba siya ng gamot. Magre-reply na sana ako kaso nakarinig ako ng hikbi. Napatigil ako sa paglalakad. Naisip ko, baka may bata na nawawala o nahiwalay sa magulang niya dahil maraming turista sa malalapit na lugar. Pagtingin ko sa paligid ko ay sarado na ang mga stores. Dinahan-dahan ko ang lakad ko at pinakinggan ko ng maigi ang paligid ko. Habang napapalapit ako sa Casa Manila, lumalakas lalo ang hikbi. Noong nasa tapat na ako ng pinto ng museum, tumigil ang hikbi. Bigla na lang akong may naramdaman na humawi sa likod ko at lumamig ang pakiramdam ko. Kaya napatakbo ko.
Nilingon ko ang likod ko habang tumatakbo pero wala naman ako nakitang tao. Mula noon, iniba ko na ang ruta ko pa uwi. I think sa lahat ng mga stories na binasa ko, yung hikbi yung talagang natakot ako. So, sa sobrang luma ng mga buildings dito, no, eh, hindi mo talaga may pagkakaila na may pakiramdam talaga na nakakatakot dito sa lugar na to. Dito daw sa exact na location na ito, itong street na to, no, merong nagpaparinig dito sa lugar na to. And yun nga, dahil nga sa luma ng mga buildings dito sa street na to, eh, hindi maipagkakaila na nakakatakot nga siya. So, you have to see this for yourself. Sana'y natakot ko kayo sa episode na to ng ating Halloween special dito yan sa channel. Again, maraming maraming salamat po sa lahat na nanood ng mga storya ngayong gabing ito. At maraming salamat po sa lahat na nanonood ng previous vlogs ko. So again, kung hindi ka pa nakaka-subscribe, pindutin mo na yung subscribe button and i-hit mo na yung notifications bell icon para sa mga susunod na videos ko ay updated kayo. Maraming salamat and see you on my next vlog.